Hello, welcome sa ating part two ng kontrabigay uh, ng COMELEC. Mga bagay na masasabi natin na vote buying or pagbebenta uh, ng boto o pagbibili ng boto. Number seven, pagmamay-ari at o pagdadala ng pera na higit sa five hundred thousand pesos o katumbas nito sa anumang dayuhang pera kasama ang campaign materials at iba pang nagpapatunay na ebidensya dalawang araw bago ang isang halalan at araw mismo ng halalan maliban sa mga otorisadong tao na nakasaad sa batas. Ibig sabihin, mga kandidato ay bawal na magdala, no, o magmay-ari, no, ng five hundred thousand pesos o katumbas nito, no? Like, magkano bang five hundred thousand sa dolyar o ano mang currency dyan, no? Dalawang araw bago ang eleksyon, no? Pinagbabawal ito ng COMELEC, no? May dala-dala ka dyan, kunyari, si kandidato, uh, dala-dala ng uh, two days before the election ay nagdadala ng pera na may halagang five hundred thousand pesos, no? Di naman karaniwan yung ginagawa ng isang kandidato, eh, ano yon? Di pwede yon. Okay? So, next, paghahati ng halagang hindi bababa sa twenty thousand pesos sa mas maliliit na denominasyon. So, say for example, two hundred pesos, one hundred pesos, fifty pesos, twenty pesos. Um, sa loob ng limang araw bago ang halalan at sa araw ng halalan, maliban kung kinakailangan sa o kaugnay ng trabaho o negosyo ng may-ari, no? So for example, ang kandidato, uh, five days before or within five days before the election or with or during the election, uh, nag, pinaghati-hati niya yung uh, twenty thousand pesos into two hundred, no? one hundred, tas fifty or twenty. So, bawal yon, no? So, ibig sabihin kasi, uh, there is a tendency na ipamudmud niya yon, no? Para iboto siya. Kasi malapit na eleksyon na, bukas na or ilang araw na lang, uh, ano na, halalan na. So, bawal yon, no? Sa paghati-hati ng uh, pera na hindi bababa sa twenty thousand pesos. twenty thousand pesos pataas, no? Pag nakita yung kandidato, nag pinaghati-hati niya yon, so possible, no, gagamitin niya yun sa vote buying. Okay? Next, pagsasagawa ng mga medical missions. So, bawal pala magsagawa ng medical missions, no? Uh, sa ano? Uh, ang mga kandidato bago ang halalan, no? Dahil ito ay matatawag din na uh, medical, uh, matatawag din na vote buying or vote selling, no? Ano pa? Uh, kagaya ng legal aid services, feeding programs, o anumang caravan na nag-aalok ng anuman o lahat ng mga serbisyong ito sa isang partikular na barangay o lokalidad, kung saan binanggit ang mga pangalan ng mga kandidato o, isi- sa, o isinasagawa sa isang lugar kung saan ang pangalan o larawan ng isang kandidato ay nakikita o ipinapakita. No? Sa part one ng diskusyon natin, uh, napag-usapan natin to ng saglit. No? Pero dito, um, talagang ipinaliwanag niya na kung meron man mga programs or services or ano-ano, no? Kagaya ng uh, medical missions, no? At kung ano mang related services or mga caravan, no? Na kung saan ipinapakita yung mukha ng kandidato, no? O yung kanyang pangalan, ay maaari itong uh, makonsider natin na vote ba, uh, buying or vote selling. So kayo lahat dyan, uh, mag, magmasid kayo, no? So tingnan natin, o tingnan nyo kay yung mga magkakatunggaling politicians, candidates, tingnan nyo, no? Kasi kapag uh, hindi nyo alam to, hindi nyo malalaman na vote buying na pala yung ginagawa ng ano nyo, uh, kalaban. So, bawat isa ay magmasid na magbantay sa mga kandidatong ito. So, bawal, no? Bawal na bawal na ipakita yung pangalan sa mga medical missions or sa mga programs, caravans ng mga politiko na tatakbo ngayong eleksyon. So, yun yun. So, next is ang pagbibigay, pamahagi at pagtanggap ng anumang tulong o ayuda maliban sa mga karaniwang ibinibigay sa mga kwalipikadong individual tulad ng ngunit hindi limitado sa mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, transportasyon, medikal, edukasyon, libing at iba pang katulad na tulong sa panahon ng kampanya, araw bago ang halalan at araw ng halalan. So, ibig sabihin, sa panahon ng kampanya, bawal pala yung mga ayuda-ayuda, no? So, kailan ba? So, sa barangay B S K elections, uh, October nineteen, no?
to twenty-eight yung campaign period. So, so with, within those days, bawal na magbigay ng mga tulong o anumang ayuda na nabanggit, no? Kasi makukonsider natin yun na vote buying or vote selling. Okay? So, panahon ng kampanya, bawal magbigay ng ayuda ang mga kandidato. And then, uh, two days before or araw, no? A day before the election or during the election day. Okay? Next, pagbabayad o paghirang ng higit sa dalawang watchers sa bawat presinto ng bawat kandidato na dapat maglingkod ng salit-salit. So, hindi daw dapat uh, ano, so sobra sa dalawang watchers during elections. Dapat dalawa lang. At ang uh, paglilingkod nila ay salit-salit. Kasi nga, nakasaad sa uh, guidelines ng COMELEC na hindi gagasto ng higit sa limang piso, no? Uh, ang sa bawat uh, ang tawag dito, kwalipikadong botante, no? So, registered voter. So kapag magbabayad ka pa ng maraming watchers, so mas magan mas malaki na yung ano mo, ang tawag dito, expenses. Okay? Next, ang pagkakaroon sa araw ng halalan ng indelible ink o anumang kemikal na maaari magtanggal ng indelible, indelible ink tulad ng, ngunit hindi limitado sa acetone, nail polish remover, paint thinner, no, maliban kung kinakailangan sa trabaho ng may-ari at ng mga pinahintulutan ng COMELEC. So bawal yun, no? Kasi meron mga mga flying voters, no? Meron kasi sa listahan ng COMELEC yung mga patay na, no? So pwede yung gamitin ng mga masasamang kandidato upang iboto, no? Gamitin yung ibang tao upang gamitin yung pangalan ng nasa listahan para bumoto, no? Pabor doon sa mga masasama, masasamang kandidato. Okay, so bawal yon. So magmasid tayo, yung mga kapulisan natin, bantay sarado, at yung mga kalaban din, no? Yung mga katunggali, magbantay din, no? So bawal yon sapagkat magamit yon sa mga masasamang pakay ng mga kandidatong walang ibang iniisip kundi korupsyon, no? Future corruptions, no? Maging maya. Iniisip kasi nila pag nandun na, uh, yayaman na sila, bibili ng sasakyan, magkaroon ng negosyo, mayayaman lahat. Kaya hanggat maaari, bibili at bibili ng boto upang manalo. Kasi di natin alam, kunyari, baka Pag nasa posisyon na sila, yun na yun gagawin nila. Okay? And last but not the least, ang pagkakaroon ng mga blankong orihinal na balota sa araw ng halalan, maliban sa mga pinahintulutan ng COMELEC. So bawal, no, yung mga kandidato o yung mga taga-supporters na uh, magkaroon ng mga orihinal na mga balota, no? Yung mga blank ballots, no? So yun lang, at iba pang mga katulad ng mga nabanggit, no, ng mga pangyayari ay maaaring maituring na vote buying or vote selling. So dito lang, no, hanggang dito lang yung mga ano natin ngayon. So maraming salamat sa panonood. Naway maging alerto, maging aware tayo sa mga policies para mabantayan natin ang sagradong boto ng bawat Pilipino. Bye-bye!